Rumaragas ang pagpapala po sa ating lahat. Para sa ating pang-araw-araw na talata, tayo ngayon ay nasa Exodus Kapitulo 15, simula versikulo 19 hanggang versikulo 20. Ang mga Israelita ay hinabol nga ng mga kawal ng Paraon. Nang ang mga kawal ay nasa gitna na ng dagat, muling ipinaagos ni Yahweh ang tubig at natabunan ng alon ang mga kawal ng Paraon. Samantala, ang mga Israelita ay tumawid na sa tuyo ang dinaanan. Pagkatapos kumuha si Miriam, ang propetisang kapatid ni Aaron, ng isang panderita. Tinugtog niya ito at nagsayawan ang mga babae. Habang sila'y nagsasayaw, ganito ang inaawit ni Miriam: "Purihin si Yahweh dahil sa kanyang tagumpay. Nilunod niya sa dagat ang mga kaaway." So, ang passage nito ay yung point of view ng kapatid ni Moses na si Miriam na isa ring propetisa. So, kumbaga, ang naging respond, ganun ang naging respond ni Miriam dun sa nakita niyang ginawa ni Lord na pinadaan sila sa tuyong lupa at yung mga Egyptian naman na humabol sa mga Israelites ay natabunan ng dagat at nalunod kalaunan. So, yun ang naging respond ni Miriam. Siya ay nag-lead ng dance ministry. At dahil doon, pati yung mga ibang kababaihan ay sumabay din sa kanya at sumayaw. Gamit, tapos may tamborin pa silang gamit. So, dance ministry talaga yung ginawa nila. Pero hindi limitado sa kababaihan ng dance ministry. Kasi kahit si Haring David o si King David na naging hari ng Israel ay sumayaw din sa harapan ng Panginoon. So, hindi limitado sa babae ang dance ministry. At si Miriam, habang nagda-dance ministry ay kumakanta pa. Kaya mahalaga na sumasayaw ka at kumakanta ka rin. Hindi lang sumasayaw. So, yun ang na paraan niya doon. Yun ang naging response niya. At yung mga next generation ay matututo sa kadakilaan ng Lord sa pamamagitan nun. Kasi maaalala nila yung ginawa ng Diyos sa pamamagitan ng pagsamba. At malalaman nila ang mga kaparaanan ng Diyos at kung paano tumugon ang Diyos at kung paano magligtas ang Diyos at kung paano nakikinig ang Diyos sa kanila at kung paano kailangan nilang sundin ang mga pinapagawa sa kanilang Diyos at kung paano alalahanin ang kanyang kadakilaan para yung next generation ay alam pa rin kung ano ang ginawa ng Diyos sa kanila.